Si Kuya Eduardo ay naghahanap buhay hindi para sa sarili, hindi para sa mga anak, kundi para sa kanyang mga apo. Gusto niya na kapag humingi ang kanyang apo ay meron siyang ibibigay. Isang ulirang ama at isang ulirang lolo. Panuorin po natin dito sa aking channel.
Kuya, oh.
Ito, senior na ako.
Oo.
Salamat sa bigay ng biyaya.
Magkano? Opo.
Ito yan.
Tay, magkano isang ganito?
Ang
Isang ganito, magkano? Eto.
seventy-five yan. Tapos minsan, tinatawaran fifty. Basta kumita lang ako na makaraos ako. Yun sa, kuwan, sa yung mabuting paraan. Hanap buhay.
Ma- saan mo kinukuha yan, Tay?
Sa Bagong Silang, Caloocan, thirty-five, angkat.
Magkano yung angkat mo? thirty-five tapos bibenta mo ng seventy.
Oh, seventy-five. Tapos minsan may tumawad fifty, sixty. Meron mang iba minsan na may isang daan. Sabi tayo, sa iyo na yan. May nasa puso na. Gano'n, binibigyan ako ng ito. Ah, uh, salamat.
Sa isang araw, sa isang araw, kuya, nakakailang benta ka niyan?
Ah, minsan, depende. Mayroon minsan sampung piraso, quinse. Basta minsan, kung forty piraso dala ko, minsan dalawang araw o tatlong araw. Minsan, pag umulan,
Pero sa isang araw, sa isang araw, hindi ka naman nasisiro.
ay hindi naman.
Nakakabenta ka naman.
Kabenta naman kahit paano karaos ng kauga.
Pagkain.
O, para
Kuya, saan ka umuwi?
ay, ito, taga silang, bulyan ako silang. Kasi nung nineteen eighty-two, doon kami, nineteen eighty sa kuwan ako, Maynila. Tapos nakasawa ko sa Tondo, sa Balo Tondo. nineteen eighty-two, doon kami sa, kasi Luzon, sa Mindanao yun, malapit sa Smoky Mountain. Panahon ni Marcos yun, tapos tinanggal kami, dinala kami sa Cavite. Oh, doon na kami. Doon na yung, doon na ako nagkakuha ng limang anak, namatay nga yung isang anak ko eh. Apat lang natira, dalawang babae, dalawang lalaki. Doon na, kaya doon ako na-rehistro ito, uh, sila Cavite. Pero hanap buhay ko talaga dito na sa Manila.
Dito sa Manila.
Oo, nasanay na ako.
Pero sa ngayon, oo, puti na nga.
Dito na pumuti yung kuko eh. Oo, kung saan saan. <laughs>
Sa ngayon, kuya, saan ka natutulog?
Hindi, kung minsan, pagka maubos ito, umuwi, kumukuha ko ulit. Yung katotohanan lang.
So, ibig sabihin, kuya, ito, ah, binebenta mo ng seventy, seventy-five.
seventy-five
Tapos, sa angkat mo siya ng thirty.
o thirty, thirty-five, thirty-five.
Oh, mayroon kang tubo, kalahati, ano. Tapos, pag tumawad, oo.
Kung may bibili na seventy-five. Kasi minsan kasi ang pinakababa talaga yan hanggang fifty lang.
Oo, pag may tumawad, at least meron ka pa rin kita, ano.
Oh, yun hanggang fifty lang. Oh, pero minsan nga kuya, wag mo nang suklian yung isang daan. Ah, minsan nga bibigyan pa ko yung may mga mabuti kalooban. Oy kuya, oh, sa iyo hanggang dalawa isang daan sa iyo na yan ha, para Ganyan, no. Ayaw ko naman magmakaawa na sinungalingan. Yung katotohanan lang.
Kuya, ano pangalan mo?
Eduardo Pareja Amusin.
Eduardo
Amusin. Ito yung pil, yung ano.
Edgardo Amusin.
Ito, complete ko ko yan kasi sa National I D kailangan kompleto.
Ah.
Ito, Eduardo Pareja Amusin.
Tapos senior ka na rin, ano?
Ngayong October thirteen, sesenta y kwatro na ako. O, ito yung pagkuhan ko, October thirteen.
Ah.
Kaya dinadala ko in kaso may mangyari sa akin, nasabit palagi yan. Ito, hindi ko ilagay sa bulsa, mamaya mawala yung ito, pati ito, tangay, pati dito, kailangan dito, tulog ako. Kaya pas pamilya ko, ma-kuhan mo address ko. O, kaya, kaya,
Ay, ibig sabihin, kuya, hindi ka naman nasisiro araw-araw, nakakabenta ka naman.
hmm, kabinta, minsan sampo.
Tapos pag nakabenta ka na, pag naubos yan, umuwi ka na ng Cavite.
Uuwi ako, tapos mag may matita minsan, pag mga may gawa doon, hindi, ay hindi, minsan na sa uwi ako Cavite, minsan buwan, ganun.
Ilan ang anak mo, kuya?
Buwan dito. Ah, lima sana, namatay yung pangalawa, yung babae.
May kanya-kanya ng pamilya.
Mga kapatid. Yung dalawa kong anak, may pamilya na. Yung isang anak naman, na lalaki, doon na sa dating daan. Tapos yung isa naman, eh yun, hiwalay sa asawa, tapos may anak isa sa bahay, lalaki. Dalawang lalaki, dalawang babae.
Kasama mo sa bahay.
O, kasama ko sa Cavite. O, yung isa naman, minsan lang umuwi sa amin kasi sa dating daan yun, kung dating daan na church eh.
E, ibig sabihin,
Kung saan siya pumupunta doon, minsan nagtuturo sila ng mga ano.
ibig sabihin, kuya, nagtitinda ka nito, kapag kumita ka, umuwi ka sa inyo, ano yon iniipon mo
Hindi, ini, iniipon ko, iniipon ko lang. Tapos minsan, padala ko sa New Year, sa New Year, gano'n. Kung may mga apo ko, kailangan na ma, siyempre, may kailangan siya.
para sa mga apo.
O kahit may asawa, may asawa na yun, siyempre, natural, tatay ko, suporta pa rin, ha?
Ganun ang Pilipino eh. Ganun ang Pilipino. Mapagmahal, lalo na sa apo.
O, yun.
Minsan, mas mahal na ng apo yung, ah, mas mahal na ng, ng lolo yung apo kaya sa anak.
O, yun, mga kuya, kasi kahit may asawa yun, suporta pa rin kung mayroon ako.
Ah,
Kaya ko man suporta. Ayaw ko naman na sa bahay ako, kung may asawa sila, kaya ko pang maglakad, makatakbuhay ako. Kahit sa, gusto ko makatulong kasi may, oo, hanggang makalakad ka, kahit malabo, medyo malabo na nga mata ko eh.
ah, mas gusto mong makatulong. Hanggat malakas ka pa, gusto mong tumulong.
Minsan kayong tao na yan, hindi makuha niya aninag talaga. Minsan ginaganon ko yan, no? <laughs>
Ah, para sa iyo kasi, kaya mo to ginagawa dahil gusto mo lang, gusto mo lang makatulong sa pamilya mo.
Oo, sa pamilya ko kasi
Ibig sabihin, kaya ka naman buhayin ng mga anak mo. Pero ikaw lang mismo yung nagpursige
kaya, ayaw ko mismo kasi mahirap yung sabi na malakas ka pa sa kalabaw. Mahirap eh. Tayo, maghanap buhay, malakas pa. Kailangan habang kaya ko pa maglakad, habang medyo malakas ang katawan ko, hanap buhay ako sa mabuting paraan, kumita. Hindi yung magkita tayo na malaki, kikita na malaki galing naman sa masama, wala.
para sa... Ah,
Kailangan ito, makaraos ako, makaipon ako para sa pamilya ko.
yun.
Ayun ako.
Ay kuya, ah, sa ganitong paraan ba, meron naiisip mo din ba na kaya mo to ginagawa para paghandaan mo yung pagtanda mo talaga?
Oo, kasama na talaga yun kasi oo, o na nag-ipon din ako, mag-alkansya-alkansya ako kahit paano magkas magka may karamdaman ako, mayroon na akong dukutin, hindi ako sa pamilya ko, ay pahingi
Pinag-iipunan mo yung pagtanda mo? So, ibig sabihin, ginagawa mo din to para sa pagtanda mo.
Oo, oo, at sa pamilya ko.
Pinaghahanda mo yung pagtanda mo.
Kahit kumita ako ng kaunti, basta kahit paano may itabi ako.
Pamilya mo rin. Oh. Maganda yan, kuya. Ang galing.
Ayaw ko yung taong nagmamakaawa ganito, sinungaling, gano'n. Ayaw ko yung gano'n, dahil walang makain, prangkahan lang gano'n.
Oo. Ang galing.
Hmm, matulog ako sa bangketa, oo, hindi ko kaya yan kasi hindi ko man masamang tao. Kahit may sita ako, naghanap buhay ako sir, may mga I D ko.
Natutulog ka sa bangketa. Ay, paano mo na itatago yan, kuya? Hindi ba nawawala?
Oh, pagka kuwan na, pagkagabi na, pinapasok ko yan dito sa plastic, tapos tinatali kong dalawa, tapos parang inakbayan ko yan, tapos may payong ako, nagkukuwan ako ng payong yan.
Ito.
Gano'n.
Mm. So, kuya, salamat ano, sa pagbahagi ng kwento mo.
Salamat din.
Anong pangalan mo ulit, kuya?
Salamat din sa Eduardo Pariana Musin, yung palayaw ko Eduard Eduardo Pariana Musin ito.
Edgardo Amusin. Eduardo Amusin.
Oh, Pariana ang gitna, Amusin na.
Oo. Eduardo Pilayan Amusin.
Pariana Musin.
Salamat, kuya, sa kwento ng buhay mo, no. So, ibig sabihin, ah, nagpupursige ka para paghandaan yung pagtanda mo at para din sa mga apo mo.
Salamat din sa ano, oo, pamilya.
Dahil mahal mo yung mga apo mo, gusto mo kapag may humingi, ah, may humingi, may ibibigay ka.
Oo naman. Oo, suporta ko pa rin kung mayroon ako yung gano'n kasi minsan hindi natin sabihin na may ka may mga karamdaman sila o mayroon ako maipon sila.
Oo. Ang lesson dito is hanggat kaya mong kumilos, kumilos ka para paghandaan yung kinabukasan.
Oo, yan, yan. Mm, mm. Kahit kumita ng kaunti basta sa tamang paraan na paghahanap buhay.
Humanga ako sa kanyang pananaw na hindi dapat iasa sa anak ang pagtanda dahil obligasyon ng isang magulang ang pag-aralin at bigyan ng magandang kinabukasan ang kanilang anak. Hanggat kayang magtrabaho at kumita para sa sarili ay gawin. Kung ano daw ang kabutihang ginawa mo sa iyong mga anak ay babalik sa iyo pag dumating ang panahong nanghina ka na. Muli po ito si Uragon Tinoy at salamat po sa inyong suporta.